E ahi, mga kababayan, narito na naman tayo para sa panibagong episode ng El Gran Hermano Te Está Observando. O mas magandang sabihin, sensura total. Dahil ang kwento ay guguho na at ang mga gobyerno ay nawawalan na ng kontrol sa realidad. Ipinagkakanulo nila ang sarili nilang pamilya at mga kaibigan bago nila panagutan ang anumang responsibilidad. Ako nga pala, si Mike Martins, dito sa Mike Martins Channel. Suriin natin kung ano ang nais nilang gawin sa atin para patahimikin tayo. Tunan ang may sa falayan sa pagpabalfix na nanangangan, tinataguyod ng U N ang pandaigdigang pag-aalis ng diskurso ng poot. Pangalawa, may nun tayong makabuluhang pagpapalawak ng pagbabahagi ng datos ng Five Eyes na may minimal na pangangasiwa. At pangatlo, huwag nating kalimutan, lihim na minomonitor ng mga kamera na may A I ang emosyon ng mga pasahero ng tren. Sa pandaigdigang araw ng paglaban sa diskurso ng poot, binigyang diin ng Kalihim General ng U N na si Antonio Guterres ang pangangailangang alisin ang diskurso ng poot sa buong mundo na tinatawag itong mapaminsala at hindi katanggap-tanggap. Ang debate tungkol sa censorship sa diskurso ng poot ay kontrobersyal dahil ang kahulugan nito ay malabo at subject at subjective. Ang pangsang pangunahing issue ay ang sinumang magtakda ng kahulugan ng diskurso ng poot ay siya ring kokontrol sa mga limitasyon ng kalayaan sa pagpapahayag. Kung walang wastong pangangasiwa, ang kapangyarihang ito ay maaaring humantong sa sa labis na censorship at pagpapatahimik sa iba't ibang opinyon na salungat sa mga prinsipyo ng demokrasya. Itinuro ni Guterres ang mga pinsalang pangkasaysayan na dulot ng diskurso ng poot gamit ang mga halimbawa tulad ng Nazi Germany, Rwanda at Bosnia upang ipakita na ang naturang diskurso ay maaaring humantong sa karahasan at malubhang krimen laban sa sangkatauhan. Ang diskurso ng poot ay nagpapahiwatig ng diskriminasyon, pang-aabuso, karahasan, tunggigasang galian, awang ang desing krimen laban sa sangkatauhan.
Paulit-ulit na natin itong nakita mula sa Nazi Germany hanggang Rwanda at Bosnia. Walang katanggap-tanggap na antas ng diskurso ng poot. Dapat tayong lahat ay magsikap na tuluyan itong maalis, ani Guterres. Binanggit din niya ang nakababahalang pagtaas ng mga damdaming antisemitiko at anti-Muslim na ikinakalat kapwa online at ng mga pampublikong figura. Sinabi ni Guterres na hinihingi ng internasyonal na batas na labanan ng mga bansa ang pag-uudyok sa poot na itinataguyod ang pagkakaiba-iba at paggalang. Hinimok niya ang mga bansa na tuparin ang mga pangakong ito, pigilan ang diskurso ng poot at protektahan ang kalayaan sa pagpapahayag. Itinalaga ng U N General Assembly ang ikalabing walo ng Hunyo bilang pandaigdigang araw ng paglaban sa diskurso ng poot noong dalawang libo't dalawampu't isa. Patuloy na itinaguyod ni Guterres ang censorship online na tinutugunan ang issue ng disinformation online at nagmumungkahi ng paglikha ng isang international na kodigo upang labanan ito. Kasama sa kanyang diskarte ang kooperasyon sa pagitan ng mga cell ang uh, wide share ng mga gobyerno, ka mga company sa teknolohiya at iwang sabo. Deemed Hollywood Farkshilits mga malinga impormasyon sa social media, bagamat nagdudulot ito ng yarobang panganib sa siyang sa kalayaan sa pagpapahayag. Sa akin palagay, ang, ang um, gobyerno uh, lamang na um, nagsabing magtiwala tayo bam sa agham ang siyang uh, kino-question ngayon at ang pananagutan ay nag-uugat noong dalawang um, libot, labindalawa at uh, sa deregulasyon ng sistema ng pagbabangko.
At sa paglalaba ng aking napakalaking.
Isiniwalat ng isang bagong ulat sa pagsisiyasat ng R N Z na ang scheme ng pagbabahagi ng datos na Five Eyes ay lumawak ng malaki sa mga nakalipas na taon na may kaunting pangangasiwa. Orihinal na idinisenyo upang i-verify ang pagkakakilanlan ng ilang libong aplikante ng asylum. Ang sistemang ito ay naging isang malawak na network na sumusubaybay sa lahat ng pumapasok o lumalabas sa mga bansang Five Eyes. Mabilis na lumalago ang pagbabahagi ng datos ng Five Eyes na may kaunting pangangasiwa. Ulat.
Ang Five Eyes ay isang alyansa sa paniktik ng New Zealand, Estados Unidos, Australia, Canada, at United Kingdom na nakatuon sa pagbabahagi ng datos at impormasyon. Sa una, ang kasunduan ay para sa paghahambing ng mga fingerprint ng mga aplikante ng asylum na limitado sa tatlong libong pag-verify bawat bansa bawat taon. Gayunpaman, tumaas ang demand para sa datos at ang bilang ng mga pag-verify ay tumaas sa walong milyon bawat taon. Kabilang narito, ngayon, hindi lamang ang mga aplikante ng asylum, kundi pati na rin ang lahat ng manlalakbay, bisita at migrante. Ang biometric data, lalo na ang mga fingerprint, ay naging sentral sa pinalawak na network na ito. Habang sa simula ay uh, mga fingerprint lamang ng mga aplikante ng asylum ang ibinabahagi, kasama na ngayon sa sistema ang kompletong biometric at biographic data na kadalasang automatikong ibinabahagi ng walang kaalaman o pahintulot ng mga individual. Ang uh, pagkasekreto ng network at ang posibilidad ng mga error sa paghawak ng datos ay nagdulot ng malalaking alalahanin. Ang mga kasunduang sumusuporta sa mga mekanismo ng pagbabahagi ng datos na ito ay hindi transparent at maaaring baguhin ng walang pampublikong pangangasiwa. Nagdulot ito ng mga pangamba tungkol sa mga pagkakamali sa pagkakakilanlan at sa kakulangan ng mga mekanismo para maitama ng mga tao ang mga error. Ya shi inexity so shi yung isarisorg Canadian Nigalak Resistem sa Nisaro Listagention yar hababwala ho sanafawet. Sa hayag jing Sharalar o mga kritiko, kailangan ko mga eksperto sa imigrasyon at mga tagapagtaguyod ng uh, mga makakaran mara sa parpea ara ay saking uh, sibil. Nilalarawan ng propesor at abogado sa imigrasyon sa U K na si Elspeth Guild ang mga kasunduan bilang nakakagulat na mapangahas. Binigyang diin ni Chris Jones, direktor ng organisasyon ng mga karapatang sibil sa U K na Statewatch, na ang biometric data ay isang sensitibong kategorya ng personal na datos at nangangailangan ng mataas na antas ng proteksyon. Nagbabala siya na ang mga naturang sistema ay maaaring gawing suspek ang lahat at binigyang diin ang pangangailangan para sa isang matibay na dahilan upang mangolekta at magbahagi ng datos na ito. May mga alalahanin din tungkol sa kakulangan ng independyenteng pangangasiwa. Halimbawa, ang uh, Privacy Commissioner ng New Zealand, New Zealand ay now limitadong papel sa pangangasiwa ng mga kasunduang ito at uh, kakaunti ang alam ng publiko tungkol sa lawak at paggamit ng ibinabahaging datos. Sa kabila ng mga alalahaning ito, ang kinabukasan ng network ng pagbabahagi ng datos ng Five Eyes ay tila patungo sa higit na pagsasama at pagbabahagi ng datos na may layuning lumikha ng isang one-stop shop kung saan maaaring ma-access ng mga bansang miyembro ang datos ng imigrasyon ng bawat isa. Sa aking palagay, ito ay para limitahan ang paglalakbay at idokumento ang lahat sa isang sistema ng social credit. Tingnan ang aming video noong dalawang libo't labing siyam na tinawag na Darwin Takeover with Social Credit Score at five G, Digital I D, Digital Currency, Thought Control. And na pumunta naman tayo sa United Kingdom, napag-alaman na ang mga pasahero ng tren sa buong U K ay nai-record ang kanilang mga emosyon gamit ang mga kamera na pinapagana ng A I nang hindi nila nalalaman. Ang mga larawan ng mga pasahero ay sinuri ng software na Amazon Rekognition na makakadetekta ng mga emosyon tulad ng kaligayahan, kalungkutan, at gutom. Kumuha ng mga larawan ang Network Rail ng mga taong dumadaan sa mga gate ng ticket bilang bahagi ng isang pagsubok na inilunsad noong dalawang libo't dalawampu't dalawa ayon sa mga dokumentong nakuha ng grupong pangkalayaan sibil na Big Brother Watch. Ang sistema na sinubukan sa mga istasyon tulad ng London, Euston, Glasgow, Leeds at Reading ay nagtala rin ng mga detalye ng demograpiko tulad ng kasarian at edad. Inihayag ng mga dokumentong nakuha sa pamamagitan ng isang kahilingan sa Freedom of Information, F O I, na sinabi ng Network Rail na ang pagsusuring ito ay maaaring gamitin upang masukat ang kasiyahan at mapakinabangan ang kita sa advertising at retail. Ang mga kamera ay bahagi ng isang mas malawak na pagsubok gamit ang A I upang matugunan ang mga isyu tulad ng trespassing, overcrowding, pagnanakaw ng bisikleta at madulas na sahig. Sinabi ni Jake Hurfurt, pinuno ng pananaliksik at pagsisiyasat sa Big Brother Watch, ang Network Rail ay walang karapatang mag-deploy ng diskreditadong teknolohiya sa pagkilala ng emosyon laban uh, kapan uh, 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 sa walang sa mamay sa walang kaalam-alam na pasahero sa ilan sa mga pinakamalaking istasyon ng Britain at naghain ako ng reklamo sa Information Commissioner tungkol sa pagsubok na ito.
Nakakabahala na bilang isang pampublikong katawan, napagpasyahan nitong magsagawa ng isang malawakang pagsubok sa pagsubaybay ng A I na isinagawa ng Amazon sa maraming istasyon ng walang kaalaman ng publiko, lalo na't hinaluan ng Network Rail ang teknolohiya ng seguridad sa mga pseudo-scientific na tool at nagmungkahi na ang datos ay maaaring maipasa sa mga advertiser. Maaaring makatulong ang teknolohiya na gawing mas ligtas ang mga rails, ngunit kailangang magkaroon ng pampublikong debate tungkol sa pangangailangan at proporsyonalidad ng mga tool na ginagamit. Ang pagsubaybay na pinapagana ng A I ay maaaring maglagay sa panganib ng ating lahat ng privacy, lalo na kung ito ay magagamit ng hindi wasto. At ang pagwawalang bahala ng Network Rail sa mga alalahaning ito ay nagpapakita ng paghamak sa ating mga karapatan. Tumugon ang isang tagapagsalita ng Network Rail. Seryoso naming tinutugunan ang seguridad ng rails at gumagamit kami ng iba't ibang mga advanced na teknolohiya sa aming mga istasyon upang protektahan ang mga pasahero, ang aming mga kasamahan at ang infrastruktura ng rails mula sa krimen at iba pang mga banta. Kapag nagde-deploy kami ng teknolohiya, nakikipagtulungan kami sa pulisya at mga serbisyo ng seguridad upang matiyak na gumagawa kami ng proporsyonal na mga hakbang at palaging sumusunod sa nauugnay na batas kaugnay ng paggamit ng mga teknolohiya sa pagsubaybay. Ayon sa The Times, nagpapatuloy ang pagsubok sa A I. Ngunit ang bahaging sumusuri sa mga emosyon at demograpikong datos ay natapos na. However, ay na since Trisom gobyerni evang lumalabas na ang katotohanan, enchnis ng kaur ay sawang-sawa na. Salamat sa panood and sana for mabasahin ang inyong mga komento. Eki nga pala si Mike Martins. Sinabi ko na.